May nagtanong na naman sa akin, <laughs> sa ibang klase, dami na nagtatanong eh, no? Paano ko daw ginawa yung kambal tulad nito?
えええええええ。
Paano ko daw siya ginawa? Sabi ko, madali lang yan, basta may CapCut ka. Tara, turuan kita. Yan, punta sa CapCut, tapos new project, tapos hanapin natin yung video na ginawa natin katangahan. Ayan, hanapin natin, tapos add natin yan. Yan, add one. Okay, loading. Ito, santay lang natin. Tapos pag ganyan, yan. Hanapin natin yung nagsusuntok-suntok siya dyan. Yan, ganyan. Tapos, split natin yan. Yan, pag pumuti na yan, okay yan. Tapos yung na may kaliwa, delete natin yan. Hindi natin kailangan yan eh. Yan, tapos, yan, scroll natin lang. Hanapin natin yung tapos na siya magsuntok. Tapos, split ulit natin yan hanggang sa pumuti. Yan. Tapos hanapin naman natin yung nasa kanan siya. Yan, ganyan yung nagsuntok-suntok siya. Na parang tanga lang. Ayan. Split natin yan. Yan, hanggang sa pumuti. Tapos delete natin to sa kaliwa. Di na natin kailangan yan eh. So dapat ganyan kalalabasan. Oh. Oh. Dapat ganyan. Tapos dito tayo sa dulo, hatakin mo lang. Hanapin mo rin yung tapos na siya magsuntok. O, ganyan. Tapos, split natin yan sa pumuti. Delete natin itong sa kanan. Hindi na natin kailangan yan. Tsaka itong CapCut, bawal yan eh. Kaya delete natin yan. O, balik tayo. So, dito naman. O, ganyan. Dalawa na lang sila. O. Gagawin natin dyan, aspect ratio, huwag kalimutan yung 9:16 dapat talaga yan. Yung pang Facebook or TikTok. Tapos, highlight natin sa kaliwa. Hanapin natin si overlay. Overlay. Tapos ganyan, overlay. Tapos, hanapin natin si mask. Saan na si mask? Mask. Ayan, si mask. Tapos, horizontal. Piliin natin yung horizontal. Tapos ganyan, twist natin ba? Paikutin. Yan, ganyan. Ganyan ba? Twist. Tulad nito, yan, ganyan. Yan, oh. Twist natin. O, yan, di ba? Okay na siya. Tingnan natin kung di na halata. Kapag halata siya, siyempre adjust natin. Punta ulit tayo dito sa ano. Pag hindi ka pa kontento, medyo ano siya, hanapin natin ulit si mask.
Yan, mask. Asan na ba to si mask? Tapos, yung arrow dyan, oh, yan, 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 yan. Hatakin natin yan. Hatakin natin yan. Yan, ganyan, hanggang sa hindi na maging halata. Huwag sobra kasi nagkaroon ng reflection. So, pag sa panlasa mo, okay na, okay na yun. O, pag-checkan niya natin yan. O, diba? O, yan. Hindi siya masyadong halata. O, yun, siyempre, mahaba yung isa. Para magpantay siya, split natin yan. Yan. Dapat pantay. Split natin, tapos delete na natin yung sobra. O, diba? Pagka ganyan, may sablay. Yan, hatakin lang natin to para magpantay. Yan. Timpla-timpla lang natin yan. So, okay na yun. So, yun, okay na siya. Ganyan siya, oh. Nagsusuntukan na sila. May kambal ka na. Ready to export na yan. Oh, di ba? Ganun lang kadali. So, ano pang hinihintay mo? Gumawa ka na ng kambal mo. Pero bago yan, mag-like ka naman.
Talking about that dump truck. Now bag it up and dump it.